Kaya tayo guys, ano? Malanday, malanday tayo.
Yeah. Uli na ako.
Medyo makulimlim ang uh, panahon, baka abutan tayo ng ulan.
Sasakay lang.
Hindi kaya tayo nagtitinda ng isda ngayon, te?
Ha?
Wala kayong isda ngayon?
Ano? Ginagawa pa eh.
Ah, ginagawa pa.
Matumal sa dulo eh.
Oo.
May pamangkin ka ba na gusto pumasok magtinda?
Wala eh. Wala kang tindero?
Oo.
Asa yung tindero mo?
Ayoko yun eh, tamad.
Ah,
Di, di maayos magtinda.
lagi maraming tira.
Oo.
Magkano ang pasweldo mo doon?
Ha?
Magkano pasweldo mo doon?
Ang walang, walang tuos. Basta three hundred mataas.
Ah,
Depende sa kita.
depende sa kita pag kumita, maganda ang sweldo.
Maganda. Oo.
Yun, pumapatak na yung ulan.
Nakuha.
Saan ititinda yan, te?
Ha?
Saan ititinda?
Eh, hindi, lalagay lang sa ref. Yung taon pa lang, inaano ko sa mga kapitbahay, sabi ko to.
Ah, lalagay sa frigidaire muna.
Lalagay ko muna sa ref. Ito, dadalhin ko bukas para matibay.
Tapos bukas, dadalhin yan.
Oo.
Sa Balintawak ka pa rin namimili?
Ha?
Balintawak?
Oo. Dito, dito, sa ate ko, ha. Yan, ha, yan.
Saan?
Dito.
Dito?
Ah. Ito, spinach, kay Jose, yung kangkong na ano. Thank you.
Okay na.
Oo. Hindi, spinach.
Order na pala yon.
Oo.
Ah.
Ah, dito lang ako. Ah, dito sa kabila.
Katabi ko lang. Dito ba?
Ah.
Ayun guys, at uh, umikot tayo dito. Road trading ang ating uh, ano, ang ating uh, naging Pasahero galing sa terminal ng uh, Dalandanan to road trainingan. Ang uh, pamasahe ay uh, uh, fifty pesos lang uh, mga kaidol ang ating. So ayan, at uh, tara na at uh, balik tayo sa pinaka-main na terminal. Medyo pumapatak-patak na naman ang uh, ulan ng mga kaidol palagay ko ay uh, uulan na ito, uh, babagsak na ito mamaya-maya ng uh, malakas. Habang uh, hindi pa malakas guys, ay naka uh, motorcycle vlog po tayo. Medyo makalampag guys yung aking uh, uh, tricycle na to, body number uh, one one nine. Kasi nga yung ano nito, yung spindle, uh, kailangan uh, kapto sa budget uh, mga kaidol, ay uh, pinagtsatsagaan ko muna. Parehas ng aking uh, dalawang tricycle may uh, kalampag. So pagka nakakuha tayo ng uh, pira at nakaipon, ay uh, ipapaayos ko to uh, mga kaidol. So yan, uh, ikot tayo guys ng ano, Tiwala. Kanina, dumaan tayo sa I. Fernando. So itong binabaybay natin na to guys, ito ay uh, papuntang Apollo. Kaba ng, hindi ko alam guys kung anong street ito. Basta sabihin na lang natin, papuntang Apollo ito. Hindi ako nag-aalala sa uh, binigay sa akin na ano na to guys, handle ng cellphone. Kasi okay siya, hindi siya lumuluwag. Uh, kikik ko nga ulit kasi sayang naman pagka nahulog yung aking cellphone. Dati-dati guys, uh, pag ako ay uh, nag-motorcycle vlog, ang aking uh, dala-dalang tricycle ay yung ano, body number one oh one. So ngayon medyo maluwag na yun. Kailangan bumili. Kasi gulat ako minsan ng ano guys, nagbablog ko, nagbablog ako. Nakita ko, lumuwag, uh, buti na lang at uh, hindi nalaglag yung aking cellphone na agapan ko na hindi siya mahulog. Nako, kung uh, nagkataon, ang inyong host ay hindi na makakapag-vlog. Uh, sayang naman at uh, ngayon kahit na paano ay uh, may mga uh, bumibisita sa aking uh, YouTube channel. Malaking uh, tulong na sa akin guys yung uh, pag, uh, uh, pagpanood nyo ng aking uh, mga video at uh, hindi pag-skip sa aking ads. Kahit uh, pabari-bariya, pag uh, naipon ay uh, lalaki rin yan uh, mga kaidol. Nasa ano pa lang tayo guys, sixty-four dollar pa lang tayo. At uh, mahaba-haba pa para mag one hundred dollar. Kapag uh, naka one hundred dollar, si Lolo Whitey naman yung uh, magbibigay sa atin ng uh, uh, sweldo uh, mga kaidol, no? Medyo madilim na mga kaidol. At uh, yung uh, ay, uh, pumapatak na ang uh, ulan. Paanggi-anggi lamang ang ulan. Ayun at uh, pagka uh, nabasa itong camera ko ay uh, uh, wala na tayong uh, makikita ng ano dyan guys. Daan ng kalsada, no? Sana makakuha tayo guys sa uh, pabalik. Kahit na isang uh, pasahero para madagdagan itong uh, fifty pesos natin. Ebe. Ayun na, uh, tinanong lang po natin yung uh, naglalakad uh, mga kaidol. Baka sakaling sumakay, madagdagan yung ating kita. So nandito na tayo guys sa malaking tangki. Ayan. Napakalaking uh, tangki dito sa Esteban Kanan. Kung uh, tawagin guys, no? Ayan. So wala na tayong maiintindi na butaw kasi nakapag-butaw na tayo. Ang butaw pala namin dito guys ay uh, thirty pesos para sa hindi operator. Pagka operator ka ay uh, fifteen pesos ang uh, babayaran mo sa samahan. Plus sa palengke, pagka hindi ka opisyalis ay uh, twenty pesos. So bali pumapatak thirty-five pesos ang uh, buong uh, maghapon mo. Basta operator ka. Yung balik butaw naman, yung ano naman, yung butaw naman na uh, binubutaw na fifteen pesos, pagdating ng uh, December ay uh, bali maibabalik yung uh, halos sa uh, kalahati guys. Hey ma'am.
Tayo po. Oo. Ito na ba? Ano sakay? Dito ka na lang? Danan-danan! Ayan na ang ulan! Timing ulan. Sa may terminal ka lang, ma'am? O sa gasolinahan? Saan po? Dito?
May ano,
Saan papunta? Ah, okay, sa terminal na. Sakay ka ng jeep. Dito na? Doon pa.
Sige, dito na lang kuya. Nakakabot pa dito. Lalakad na lang.
So guys, at uh, twenty pesos ang uh, uh, binigay ang mga kaidol. So malaki bagay mga kaidol at uh, naka ano tayo, naka seventy tayo. Yun, napara natin yung ano guys, yung uh, bumbero. Siyempre, papasok tayo dito sa pinaka main uh, terminal namin. So papasok na tayo guys ng uh, Roberto Marquez. At uh, uh, yun, uh, ano lang naman ang ulan, hindi gaano nga uh, malakas guys. Paano mga kaidol, ako ay uh, magpapaalam na. Uh, bye-bye muna mga idol, no? Bye-bye na.